Mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabisnes. Ito po, mag-aalmusal po tayo. Inom po ako ng Milo at saka may natira pa po akong niluto kong pansit kahapon. Kain po tayo. Ito po, nagluto. Ito po yung natirang pansit kahapon. Nilagay ko po sa ref para makain pa ngayon kasi dalawa lang po kami sa bahay. Kaya ngayon may natira pa. Pinainit ko lang po sa microwave oven. Yung kakainin ko po ngayon. Kain po tayo mga ka-business. Hello po. Kain po tayo. Nag-Milo po ako. Kain po mga ka-business. Simpleng, simpleng vlog lang po ito. Nag-aaral pa po makapag-vlog. Pasensya na po, medyo nabubulol. Kasi bago pa lang po sa sa larangan ng pagbablog. Sabi nga po ay matututunan din natin unti-unti. Hello po, ka-business. Kain po tayo. Pasensya na po. <laughs> Paki-subscribe po ng YouTube channel ko, Missus Tindera ng Bahay. Pinalitan po kasi ng anak ko yung name ng YouTube channel ko kahapon. Siya po ang marunong. Hindi po kasi ako marunong. <gasps> Nag, pero nag-aaral po ako mag-edit-edit, mag-video-video. Pagkatapos ko pong mag-almusal ay mag-linis naman po ng bahay. Kain po tayo mga kabisnes. <coughs> Nasa mid po. Pasensya na po. Nasa mid. <laughs> Ito po ang routine ko araw-araw. Gigising sa umaga, mag-aayos, kakain, at magluto. Pag may labahin ng maglalaba, magtitinda sa maliit na tindahan, araw-araw na routine. Pasensya na po sa maliit kong, ah, sa pagbablog ko, medyo ano, hindi pa sanay, mga ka-business. Nung Wednesday po nagpunta dito sa bahay namin ang isang sikat na vlogger po na si Ka-Business Official. Napakalaking karangalan po para sa akin na mapuntahan ng isang sikat na vlogger. Kain po tayo. Yung anak ko po ay nasa taas. Tanghali na po yung gumising kasi pag wala pong pasok, eh, tanghali na po yung gumising. Pero kung may pasok po, maaga pong gumigising yung pagpasok sa school. Pasensya na po kayo sa aking pagbablog. Hindi pa sanay. Sa susunod masasanay din po. Natapos na po akong mag-almusal. Maglinis naman po ng bahay ang gagawin ko. Ito po, inom po ako ng gamot ko sa high blood. Maintenance ko na po araw-araw yan.
Mga vitamins sa buto, iniinom ko kasi P W D po ako, isa, isang P W D po ako. May scoliosis po ako na ano, bawal pong magbuhat ng mabigat. Nakakarba yung aking ano, likod, sumasakit po. Kaya isang P W D po ako. Mga ka-business, pakitulungan po yung aking, pakisupport po ang aking YouTube channel, Missus Tindera ng Bahay. <laughs> Pinalitan po ng anak ko yung, yung tawag dito, YouTube channel ko. Mga vitamins po itong, bukod sa iniinom ko po sa high blood, vitamins sa buto, mga vitamins sa ano, yan po, reseta ng doktor. Ito po ang routine ko araw-araw, iinom sa umaga ng gamot ko sa high blood, mga vitamins. Tapos, ang sunod ko pong gagawin ay maglinis ng bahay. Maglilinis po muna ako ng bahay. Tapos, saka ako magluto. Um, kuwan po ako sa maliit kong munti kong tahanan na maliit. Kasya lang naman po. Nakarating po dito sa ka-business sa maliit po namin tahanan noong Wednesday. Napakalaking karangalan po para sa akin na nagpunta po sila dito sa amin. Munting tahanan. Pasensya na po sa aking mag Pupunas-punas po ako ng maliit kong tahanan. Simpleng routine na laging ginagawa po araw-araw sa aming munting tahanan. Andito po ako sa tindahan naman. Ito naman po ang aking ina nililinisan. Tapos na po ako doon sa may munting sala namin. May kasamang dining area. Maliit lang po yung aming tahanan. Simple lang. Yan po. Tapos na tayo dito sa tindahan. Sunod na po pong gagawin ko ay magluluto.